Alam mo yung naiyak ako pero ayoko sanang umiyak kasi ang pangit ko sa camera kaya iniwasan ko umiyak. Ayun, yung karanasan sa buhay siguro na parang hirap ibalik. Alam mo yung nangangalakal ako tapos wala ka namang ginagawang masama, lahat na ng diskriminasyon na sa akin na alam mo yung nilalaban ko yung sarili ko. Tapos kalakal pa yung hinahanap natin para mabuhay ako. Tapos lahat ng taong diskriminasyon sa iyo, lahat na lalaitin ka, parang mahirap, parang kung maaari sana, ayaw ko na sana kang ibalik yun. Yan yung mga hindi ko makakalimutan sa buong buhay ko. Nakakaiyak. Oo, ako, sorry.
What's up, madlang people? My name is Diwata, 35 anyos, representante, mukhang elepante, at hindi kampante, basta ang importante, butante. Nagmula sa kalangitan, lumagapak sa kalupaan, narito na sa inyong harapan ang nag-iisang diwata na mukhang kawatan. At nagsasabing, ang batang matatakutin, malamang sa akin nakatingin.
Umusok-usok siya. Tapos ang gagawin nyo lang, make it sure lang na mayroon kayong lugar na paghuhukayan ng hindi kayo ano, katulad nito, medyo maluwag yung lupa dito, so pwede kayo mag-uling dito. Para hindi kayo, ayan, umuusok pa siya, ayan. Kailangan nyo muna ay magbutas ng maliit na butas. Tapos, ayan siya guys.